Hello guys! So ayan, kaklaruhin ko lang po, hindi po ako nangangampanya dito ha. Hindi rin po ako politically inclined na tao. Ako lang po talaga isang tao na may pakialam po sa welfare ng mga animals, mga pets. So ayan, so dahil po eleksyon na sa Monday, ayun na background check po ako isa-isa doon sa mga senatorial candidates at ayun nga po, may nakita akong isa na nakakuha ng atensyon ko. Ayun ay number 40 sa senatorial candidates kasi po siya po ay may pakialam sa mga hayop. Hindi ko po siya kilala personally, pero mas inisip ko po ang kapakanan ng mga kawawang hayop. Sana sabi ko, Lord, sana siya na po ang maging susi para magkaroon naman ng patas na karapatan ng mga hayop po, lalo na sa mga stray animals na cats and dogs. Talagang sobra na po, talamak na po talaga, kawawa po sila, wala pong may pakialam sa kanila. Kaya sabi ko sana po, itong tao na to siya yung maging susi para naman magkaroon naman ng maganda at patas na batas para po sa mga animals po natin. Ayun guys. So kayo naman po ang may kapangyarihan kung sinong iboboto po ninyo. Pero kung kayo po ay isang kagaya ko na may pakialam sa mga ganitong kawawang mga hayop, bigyan niyo po ng chance itong tao na to kung ano po ang magagawa niya sa ating mga batas po pang hayop or mga pang pet owners. Yun.